Basakyan ako ba kay ulan na kay Jomar?
Baklay lang oy.
Basakyan na lang.
Ay, naunsa maning bayhana ang taon na.
Sige na ba?
Unsa to ingon mo sa kuha?
Tisa ko Jomar, tisa, tisa.
Unsa man, boss?
Tisa bi.
Ngano man? Ngano na man ka?
Magbaklay na lang ko, hindi na ko mosakay nimo.
Ngano man di ka mosakay sa kuha?
Kiat kay ka.
Naunsa unsa kiat, boss?
Manyakis kayo.
Unsa manyakis?
Kusog kay dagan mo kay tag break.
Naunsa man taong ka, boss? Pataka ra man ka, boss. Dili mo ko manyakis gud, boss.
Magbaklay na lang ko oy.
Unsa mo baklay? Boss. Boss. Unya ra ba? Boss. Boss, sakay ni boss ba kay? Ulan na, boss. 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 Boss, unya ra, boss ba? Unya ra ba?
Sa mukha na niya oy, magbaklay lang lagi ko.
Sakay diri ba?
Di lagi ko baklay ra ko ba.
Naunsa man taong ka? Ngano man ka mosakay sa kuha?
Dili ko ganahan ikaw mag-drive, di ka kiat kay ka oy.
Unsay kiat na unsa man bayhana ni mura magkaron pa ka uy, unsa? Unsa man ka uy?
Una na lang dito oy, magbaklay na lang ko.
Unsa mo una? Nay motor, magbaklay ka.
Dili ko ganahan sa imo mo drive lagi.
Unsa man ang tao ning bayhana eh? Ano na makaganahan sa kuha?
Duhagan jud kay manubela.
Buwagon. Nya, di ka mosakay sa kuha, ato ka mosakay sa lain. Unsa di ka di ay?
Magbaklay kay ko no.
Naunsa man ning bayhana? Sakay na ba kay makakita sa ulan o dako na kay ulan o.
Ah, bahala na oy.
Unsa man na siya uy?
Baklay sa ko oy.
Boss. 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 Sakay na, boss ba? Sige na ba?
Ah, bahala ka di oy, di ko.
Dali ba?
Di lagi ko lagi.
Ah, sige na, biyaan ti karon. Di ka mo sakay sa kuha, biyaan ti karon.
Ah, bahala ka oy, di lagi ko.
Ah, sige, biyaan ti karon.
Ah, bahala ka di.
Ano ka mo sakay sa kuha?
Una lang dito oy.
Ah, biyaan ti ka. Sige. Ay! Bayhana ka oy.
Jumar, kadali lang ba? Pasakyan na lang ko be.
Samuka ning bayhana oy. Ayong kabitaw dili ka mo sakay.
Musakay na lang ko kay ulan na mangud oh.
Usa may tawo ka oy, tanawa lagi ba nya ingon-ingon pag nga manyakis ko.
Sige na gud, pasakyan ako.
Nya mosakay man di ka di ay.
Oh, kaulan na manggod oh, nya layo pa ba?
Usa may tawo ka oy. Baklay lang siguro oy.
Pasakyan na lang lagi ko.
Ah, baklay lang sa oy.
Tisa ba?
Baklay lang oy.
Jumar, pasakyan ako ba kay ulan na kay Jumar?
Baklay lang oy.
Pasakyan na lang
Ay, naunsa maning bayhana ang tawo na.
Sige na ba?
Unsa to ingon mo sa kuha?
Ganina, manyakis.
Oh. Oh. Unya, tapos ka na mosakay ka sa kuha.
Ah, sige na lang, gud, ulan na kay ba?
Ay, naunsa naman. Ay, nagsakay siguro oy.
Mahadlok yung kumabasag ulan.
Ah, di na ko pasakay nimo, bahala ka di oy.
Pasakyan na lang ko, sige na ba?
Di na di ko di ay.
Sakay ko ba?
Ayaw na lagi.
Asa muka na niya oy.
Di ba di mo pasako nga dili ka mosakay sa kuha kay manyakis ko?
Sakay na lang gud ko.
Ay na lang usakay ko.
Dili na lang, layo lang bitaw ko.
Dili lagi. Baklay na lang lagi.
Ah, sakay na lang ko, tara na.
Ay lagi, naunsa man ka?
Tara na ba?
Naong lang sa, naong lang sa. Tanaw lang sa.
Muka na niya oy.
Tanaw lang sa ha.
Tapos,
Anong masakay man ka sa kuha nga di may katag dili naman ka masakay sa kuha.
Pasakyan lang ko ba kay ulan na kay Jomar.
Ana unsa man ning bayhana? Ay na lagi sakay lagi, diha na lang ka. Magunan lang ko.
Asa muka na niya oy.
Magunan lang ko nimo.
Iuna na nito, bahala ka diya oy. Pasakyan na lang ko, Jomar.
Ay na lang oy.
Sorry na gud ganina, di man to nako gituyo gud.
Sorry. Sorry, sorry, payog ka gyud nya. Wala gituyo. Gituyo man guto nimo gud.
Pasakyan ako be.
Mao na lagi. Kay inon ta manyakis. Nya kadugayan day kay basta mosakay ra di ay. Unsa man na siya oy? Mato lang ko, maguna lang ko. Maguna lang ko ha.
Pasakyan lang ko gud. Sakyan ako. Tara na.
Unsa man?
Tara na.
Tara na.